Nagluluto nga ho pala tayo, mga kalinggit, ng ginataang kalabasa. May sibuyas, ginayat ko na nga ho pala yan. Tapos ang gagamitin kong gata rin Coco Mama. Luto na tayo, magsasalang tayo ng kawali. Lalagay tayo ng mantika sa kawali kapag mainit ang ating kawali. Magigisa tayo ng sibuyas at bawang. Pinagsama ko na. Kapag brown na yung bawang at sibuyas, ilalagay na natin aring kalabasa. Haluin lang natin para magisa-gisa. Lagay tayo ng kaunting tubig para maluto ang kalabasa. Tayo ng pampalasa ng asin, umami, at paminta. Haluin natin hanggang sa lumambot yung kalabasa. Muna tatakluban para mabilis maluto ang kalabasa. Tayo ng gata, Coco Mama. Lalagay na rin natin na rin mga hipon. Ito na may mabilis maluto. Haluin lang natin para pantay ang pagkakaluto ng ating hipon. Iintayin lang natin maluto ang hipon. Lagay tayo ng kaunting suka. Haluin natin ng mabuti para pagsama-sama yung lasa at iintay lang natin maluto yung hipon. Wow, ang sarap na ng ating hipon. Yummy. Nakakagutom na. Dahil luto na yung ating hipon, pwede na tayong kumain, mga kalinggit. Pwede na isasalin. Mga kalinggit. Sarap. Sarap. Bye! Thank you for watching.